Mga kamaster, tara, samahan niyo ako mag-grind. Yan, good afternoon mga kamaster. For today's vlog, ito, nandito tayo ngayon. Meron na naman tayo bagong bisita sa Maztermart Garage. Si Sir Sammy para Masinag Antipolo, tsaka kay Sir Randy. Sir, anong masasabi niyo sir dito sa Click na binili niyo sa akin?
Napakaganda.
Oo.
Napakaganda, okay naman. Okay naman, saka ano, saka napaka sariwa.
Oh, okay. Sila sir pala, first buyer ko rito sa Honda Click, no? Ito yung nakaraan binayba ko, nakita niyo naman sa vlog ko, sinakay ko to sa ito yung unang sinakay ko rito eh.
Opo.
Sa pick up ko. Ito yung binomanong sasakay ko rito kay Ara. Pangalan kasi ng contest ko, kay Ara. Yan, siya ang binomano. <laughs>
Lahat na ng sasakyan nakuha mo na eh.
Ayan, yan mga kamaster ha. Sige mga kamaster, sasampa lang namin yung ano, yung motor, tapos balikan ko kayo mamaya.
Ayan mga kamaster, fresh na fresh nga talaga yung Honda Click natin, no? So as is pa rin yan, simula nung binigay ko sa kanya, hanggang ngayon binayba ko, ganun na ganun pa rin yung motor. So mga kamaster, talagang quality yung mga binibenta natin na motor, no? Salamat, salamat mga kamaster. Isasampa ko muna to.
Ang buyer, sumama ka agad, no? So ayun mga kamaster, yan talaga. Ikutan mo natin yung motor, pakita mo sa mga ano natin, sa mga kamaster natin kung gaano kasariwa, para pag may gusto nang bumili sa susunod, i-PM lang nila ako. Yan, kompleto tayo mga kamaster, oh. Meron tayong pang manifest detector. Yan. So mga kamaster, sa mga maghahagila pa ng motor o sasakyan, PM nyo lang ako sa Facebook account ko, Raymart B. Teodoro, no? Nandiyan sa link yung ano, yung account ko, ilalagay ko sa link. So mga kamaster, abang-abang ha. Tsaka may mga sunod natin parapol. Oh, abang sa page ko. Yan, once again, boss, salamat ha, Boss Ami.
Salamat din, boss.
Boss, salamat. Salamat din, boss. Salamat ha. Yan ha, mga first buyer ko para Masinag Antipolo pa. Bumiyahe pa rito sa Montalban Rizal, di na sayang yung pagod nila. So sige mga kamaster, thank you, thank you.
Boss, thank you ah. Thank you, thank you. Boss, thank you ah. Sa ulitin ah. Tawag ka lang kapag ano. Yan. Thank you, Lord Sold. Buyer from Masinag Antipolo. Thank you mga master ah. Abang pa sa mga susunod yung ibebenta. Salamat.